Kumakanta, paano ba yan?
Ali, kanta kayo.
Ang cute naman ninyo.
Kanta lang. Sunod na kayo.
Ay, hindi nakanta.
Dali na.
Kaya na ako makanta.
Kanta ka na.
Oh, sige na, tingnan ko nga. Ting- marinig ko nga ni.
Kanta daw kayo. Dali na, kanta na.
Pag ano ha, pag may time ako, mag-aral tayo ulit doon ha. Marunong ba lahat bumasa at sumulat?
Apo.
Ay, sige, tuloy lang.
Ano yung kinakanta niyo?
Salamat sa
Nagtatawa na.
Oh, nagtatawanan. Hindi ba niya iba yung iba yumayaman sa pagkanta? Di ba? <laughs>
<laughs>